Hey, what's up mga negs? We're here in El Nido. Ayan. Hindi naman pala nakakapagod kapag naka big bike. Ayan, dito tayo ngayon sa bayan ng El Nido. Ulit-ulit. Yun o. Maya Hostel. Ayan mga negs, ang uh, palatandaan. Palatandaan. Kita nyo naman yung tanawin dito sa bayan ng El Nido. Napakaganda. Ang daming tanawin dito. Ang daming tanawin. So dito muna kami mag-Holy Week. Kasama ko si uh, Miss Ten Moto, ang Lady Rider ng Palawan. Ayan, follow nyo siya sa kanyang uh, Facebook. Ayan, hanapin muna natin yung uh, pinagbukan natin ng ating tutuluyan dito.
Angelic, Angelic, where are you?